So, ito naman tayo mga kalibre. So mayroon naman tayong isang tropa na nilinis lang. So bago nilinis, gumagana yung aircon natin. <clears throat> Window type to. Uh, Condura. So mayroon din itong mga uh, kaparehas carrier. So ito, tatlong wire. So dito marami talaga dito nagkakamali mga kalibre, lalo na sa mga baguhan. So ang konting tips ko lang, so tatandaan nyo lang to ang kulay mga kalibre, o di kaya kung hindi nyo alam, picturean nyo bawat kayo tanggal. So lahat naman tayo mga technician may cellphone eh, may camera eh. So huwag kayong mahiya na picturean nyo, o kung hindi nyo alam, picturean nyo talaga. Kahit ako, para madali ko ibalik, pinipicturean ko rin yan kahit alam ko na, para hindi tayo uh, masiraan o hindi tayo makakalimot. <clears throat> So tatlong wire niyan. So ito yung tatlong wire din ito. So puro parehas yan, sukat yan. So kahit ilagay mo yan dito, halimbawa ito, oh, itong pula ilagay mo sa blue, sukat yan. Ayan oh. Oh, itong blue lagay mo sa pula, sukat din yan. So ito. So parehas-parehas na magkasukat yan. Pero dapat tama ang connection nyo sa pagbalik dito. Dahil pagka magkamali kayo, wow, pagsaksak nyo, sabog ka agad. So ang dami, ang dami na na ngayon nangyayari nito mga kalibre. Bago pa to, tingnan nyo, bago pa to. So ito, tandaan nyo ito mga kalibre, konting tips lang. So ito ang guide niyan, pag kulay blue, tandaan nyo, compressor. Kulay red, ah, reactor yan. So ito. So ito walang walang guide, puti lang talaga siya. Ito yung sa supply papunta sa uh, control natin dito. Pero pag tumagal na kasi to, nawawala to, itong guide na to, kasi electrical tape lang man ata to eh. Nawawala to. Ito nawawala to. O tingnan mo, pag nawala to ang guide, so wala, hindi mo na alam. Tandaan nyo mga kalibre, ha? Sa reactor, so tandaan nyo, kulay lahat, kulay pula yan. Ito, pula ang wire, o tandaan nyo. So kung hindi nyo man matandaan ang kulay, bago kayo magkabit, so titingnan nyo muna yung dulo nito. Katulad nito, hatakin nyo kung saan papunta ang dulong wire nito. Kung ang dulo nito papunta doon, so dito muna yan sa ilalagay sa uh, power supply. So, tandaan nyo, tandaan nyo mga kalibre para hindi kayo makakalimot. Ito, kulay pula, tingnan nyo. Ang dulo niyan papuntang reactor. Ibig sabihin, ang kulay red nito is reactor. So titingnan nyo yan, oh. Dalawang pula, puntang reactor yan. So dito, kulay pula, reactor yan. So lahat natin na nare-repair na reactor nga mga ganing window type, kulay pula talaga to eh. Ito. Dito na lang kayo. Tandaan nyo na lang itong kulay pula na to kung mawala man to ang guide. <coughs> Tingnan nyo, oh. Mali na itong connection ko. Sorry, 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 mali to. So ito, paghatakin nyo to, Tingnan nyo, yan o. O, yan o. Hinahatak ko. Ibig sabihin, papuntang compressor. So, tandaan nyo, ang kulay blue, compressor yan pag mawawala yung guide. So, ilagay natin dito. O, yan. Tapos ito, isa. So, hatakin yan kung saan papunta. Yon. Papunta sa uh, control. So, dito natin ilagay. So, yan. Yun. Ganun lang mga kalibre. Tandaan nyo lagi, ang kulay blue, papunta compressor yan. Ang kulay pula, reactor, ang puti, supply. So, pag mawala to, at mawala to, so titingnan nyo na lang. Hugutin nyo para malaman nyo kung saan nanggagaling yung dulo. Pero tandaan nyo, ang reactor natin, kulay pula yan ha. Tsaka may ground na green. So, reactor yan kung mawala to ang guide. So, ito, pag mawala ang guide, hatakin nyo na lang ang compressor. So, madali lang yan. Ayan lang oh. Ayan lang oh. O, hinahatak ko yan oh. Kulay blue, compressor ha. Tandaan nyo. Kulay blue, blue compressor. So, yun mga kalibre. Madali lang. Hindi kayo makakalimot yan. Kunting tips lang.